Tao po, tao po. Ma'am, nandyan po ba kayo, ma'am? Ay, sir, kayo po pala, sir. Pag hindi po kayo nagbayad, sir, iihian ko yung sahig nyo. Thank you po, sir. Muntik na ako doon. Buti na lang. Maniningil na naman tayo ng utang. Ang bilis-bilis pag umutang, pero pag bumayad, ang tagal-tagal. Nako. Ano naman tayo, maniningil tayo. Ang kunat pa naman ito ni sir. At ang tigas-tigas bumayad. Tao po. Tao po. Ay, ma'am. Nandyan po ba si sir? Maniningil lang po ng utang niya.
Yes. Wala pa siya. Bumalik ka na lang bukas. Sige, salamat.
Sige po. Salamat po. Ang ganda ni ma'am. At ang sexy. Swerte ni sir. Pero mahirap bumayad. Maniningil tayo uli. Sigurado ako. Sexy na naman yung suot ni ma'am. Tingnan natin. Tao po. Tao po. Ay ma'am, kayo po pala. Nandyan po ba si sir? Maniningil po ng utang.
Yes, wala pa siya. Bumalik ka na lang bukas.
Naku. Ang sexy ni ma'am. Parang nagpapasexy ata sa akin, ah. Tuwing naniningil ako. Maniningil ulit tayo ngayon. Tingnan natin kung baka sexy na naman yung suot ni ma'am. Sigurado wala na naman si sir at hindi na naman babayad. Tao po. Tao po. Hi ma'am. Nandyan ba si sir? Maniningil uli.
Yes, wala pa siya. Bumalik ka na lang bukas. Ha? Bukas ulit. Sige.
Maniningil uli ako. Eto. Pag sexy uli yung suot ni ma'am, maghuhubad na ako. Para, yun na! Ayun na. Tao po, tao po. Ma'am, nandyan po ba kayo, ma'am?
Ay! Sir, kayo po pala, sir.
Ano yon? Ah,
Pag hindi po kayo nagbayad, sir, iihian ko yung sahig nyo.
ah, wag, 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 wag. Magbabayad ako. Magbabayad ako. Bayad. Bayad.
Thank you po, sir. Muntik na ako doon. Buti na lang.